Nga, ayan oh. LTO, ayan oh. Oh no! Dapat walang violation yung motor nyo, ayan oh, LTO yan, boy.
Eh, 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 eh.
Hindi nyo ako, boy. <laughs> Ang dami nagpapahinga dito sa gas station, oh. Ayan oh.
Eh, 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 eh.
So yun guys, another day, another vlog. Balitaan ko lang may LTO daw dito sa may kanto. Titingnan natin kung sisitahin tayo. <laughs> Kanina kasi wala akong side mirror eh. Mahilig kasi ako sa walang side mirror kasi hindi ko naman binabiyahe ito ng malayo. Kaya bumalik ako. <laughs> Buti na lang may kumaway sa akin na jeepney driver, sabi may huli daw na LTO daw dito sa may G-Liner. Eh pinanood ko, okay naman. Yung mga may violation lang ang sinisita nila. Nagta-traffic na dahil sa LTO eh. Oo, totoo nga, may LTO nga oh. May LTO nga, ayan oh. LTO, ayan oh.
Oh no!
LTO, huli. Kasi kayo, kailangan mag side mirror kayo, tsaka dapat walang violation yung motor nyo. Ayan oh, LTO yan, boy.
Eh, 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 eh.
Oh, mga pakuya-kuya-koy na, no. Dapat hinuhuli nyo ako eh. Hulihin nyo ako, boy. <laughs> Ang dami nagpapahinga dito sa gas station, oh. Ayan, oh.
Eh, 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 eh.
Oh, okay. Mga walang lisensya, tsaka mga fixer. <laughs> Lakas mga asar eh, no? <laughs> Ina nyo ha. Ano, mga fixer, mga walang lisensya. <laughs> Ano, mga takot sa LTO. Eto, lakas loob. <laughs> Lakas loob, hindi naman nakarehistro. <laughs> Hindi, basta walang violation yung motor mo, huwag kang matakot. May helmet naman ako, ayan oh, may helmet naman ako. Kumpleto naman ako. Nakasapatos. Oh, okay lang yan. Naka-t-shirt, hindi naman ako nakasando. Basta kumpleto ka, hindi ka huli niya, hindi ka sisitahin. Depende na lang kung talagang checkpoint. Pero bawal yung ginagawa nila. Wala silang signage na checkpoint yung sa gitna ng kalsada, di ba? Bawal yun eh. Signage na, ano yun natin, senyasan natin yung mga walang helmet.
Kawawa naman eh, mahuhuli sila, wala silang helmet. Kawawa. <laughs> Tubos talaga ng lisensya pagka nagkataon, bayad pa. Tsaka nga pala yung nabalitaan ko na 20,000 daw sa yung pinapatupad nilang batas, 20,000 sa mga hindi nakapangalan sa kanila tsaka sa mga seller. Yung sabi, pati daw yung seller, yung pangalan ng seller, eh magmumulta ng 20,000 tsaka yung buyer ng sasakyan o motor. Tig 20,000, bali 40,000. Di ba parang hindi naman yata tama yun? Tapos walang limit. Kahit 5 years ago mo na ibenta yung auto, eh magmumulta ka. Basta nagkaroon ng nahuli o nagkaroon ng violation at hindi ka nag-report dun sa LTO, nagpunta ka dun sa tawag doon, kailangan mo magpunta sa LTO para i-report mo na naibenta mo yung sasakyan o motor mo. Pag hindi mo daw na-report yun at natsyempohan at nagparehistro ka, nagkaroon ka ng kaso, eh makikita na hindi nakapangalan sa'yo yung motor o yung sasakyan mo, eh yung buyer tsaka yung seller, eh magmumulta ng 20K. Parang hindi naman yata tama yun ah. <laughs> Di ba? Ikaw kunyari, nagbenta ka ng motor or sasakyan mo 20 years ago, 10 years ago lang. Tapos yung dating bumili ng motor mo, patay na, o kaya hindi mo na makontak kasi nakalimutan mo na. Kumbaga binura mo na sa isipan mo kasi naibenta mo na eh. Wala ka nang pake dun eh kasi naibenta mo na eh. Kumbaga wala na sa isip mo yun kung mabura na yung contact mo doon, yung pangalan niya sa cellphone mo, yung contact number, di ba? Sa mga hagilapin yun, lalo ngayon. O sabihin na natin nakita mo yung ID, tapos walang contact number, mahahanap mo ba sa Facebook yun? Eh karamihan sa Facebook eh iba pangalan. Minsan Chinese pa, minsan Japanese. <laughs> Korea-Koreano pa minsan, di ba? Paano mo makikita yun? Tapos binigyan nila ng limit na kailangan 5 days. Bago mag 5 days, kailangan mai-report mo na sa LTO na naibenta mo yung motor mo or sasakyan. Basta parang hindi tama, di ba? Parang nakakaloko naman yata talaga. Eh buti na lang nabalitaan ko parang na-cancel yata nagkaroon ng memo na cancellation yata, na hindi na nila yata ipapatupad muna. Pero dapat kung okay naman sana yun eh. Okay naman sana yun para sa kaligtasan din ng tsaka sa safety ng sasakyan natin tsaka motor natin.
Para pagka magpaparehistro o kaya pag nagkaroon ng carnap or ano, kailangan nakapangalan sa atin yung motor o yung sasakyan na ginagamit natin, di ba? For safety yon. Kaso nga lang, kailangan bigyan nila ng limit. Dapat kunyari, yung mga bagong motor lang, yung mga bagong bili ng motor, ngayon lang, ngayon taon, dapat sa kanila nakapangalan, di ba? Pero yung dati pa, yung 2 years ago, 3 years ago, 10 years ago, 20 years ago, parang hindi naman yata tama yun kasi limot mo na yun eh. Parang ako nababahala ako kasi limot ko na talaga eh kung sino yung bumili ng motor ko. Nakadalawang beses na ako nakapangalan sa akin yung motor ko na naibenta ko. Eh, hindi ko na alam kung sino yun. Hindi ko na alam kung saan ko hahanapin yun. Saan ko hahagilapin yun. Kasi wala na akong contact doon. Kinalimutan ko na yun eh. Kumbaga binaliwala ko na yun sa isipan ko tsaka sa... Basta sa buhay ko, kinalimutan ko na siya. Kasi 7 years ago na yun eh. Kumbaga akala ko safe na ako doon. Wala naman, wala naman akong kaalam-alam na magkakaroon ng ganyang batas. Di ba? Yun lang. Sana maging patas naman yung batas sa atin, di ba? Lalo na sa mga nakamotor, kawawa naman eh. Mumulta ka 20,000, magbabayad ka na hindi mo alam kung ano yung kaso mo. Di ba? May napanood kasi ako, nabalitaan ko, napanood ko doon sa interview yata kay Ted Failon tsaka yung director ng LTO. So yun guys, nandito na ako, mag-gym lang ako. <laughs> Yun lang yung gusto kong ano, linawin. Sana makancel na talaga yun. Kasi sana mawala na talaga yung batas na yun. Kasi pangit talaga eh. Hindi naman talaga ako kontra doon sa ano na yun, sa pagpapatupad na yun. Kaso nga lang, wala akong tanong o wala akong kahit ano man na pagkontra doon sa batas na yun. Kaso nga lang, bigyan nila ng limit. Dapat yung mga bagong motor lang ngayon, yung mga bagong binebenta, kunyari 1 month ago, 2 months ago, o 3 months ago, yan, di mo pa limot yan eh. Nasa iyo pa yung contact niyan, nasa messenger mo pa yan. Kung sino yung napagbenta mo ng motor, di ba? Ayun guys, yun lang, paalala lang sa mga nagmumotor, no. Kailangan kumpleto tayo, may lisensya, kailangan may side mirror, sapatos, kailangan kumpleto tayo sa ano, sa pagmumotor natin. Ayan, side mirror, ilaw, rehistrado yung motor natin, tapos yung lisensya natin hindi expired, hindi fixer. <laughs> Di ba? O, di ba tayo, tingnan mo, lakas loob natin kasi alam natin wala tayong kaso. Nandito na nga pala tayo sa Home Fitness Gym. Maggi-gym na tayo. Nandito yung motor ni ano, ni Boss Mike. Grabe yung scrambler, mapakaganda.
So yun guys, andito na tayo. Pakita ko sa inyo yung gym. Ayan o. Tapos, ito yung motor ni Boss Mike. Ayan o. Paangas. Ang ganda oh. Solid. God bless you. Peace yo.